It's a Filipino snack.
Yeah. Is it sweet?
Now try. Just taste so that you will know.
Meron nga akong nakitang tatlong kamote sa bahay kaya naman naisipan kong gawin itong kamote Q. First time ko nga pala itong gagawin dito kasi hindi ko alam kung magwo-work ba siya dahil nga iba din yung asukal na gamit nila. Pero ganun pa man, dahil nga nag-crave ako ng kamote Q, sinubukan ko pa din. Isa kasi ito sa mga famous food o snack ng mga Pinoy sa Pilipinas. Kaya naman dalhin natin dito sa India at patitikimin natin yung ating mga Indian family kung magugustuhan din ba nila yung ating snack sa Pilipinas. So in-slice ko na siya ng pabilog para nga maging kamote Q talaga yung itsura niya. Ganito nga yung itsura ng kanilang brown sugar. Iba talaga siya sa brown sugar sa Pilipinas. Kaya hindi ko talaga alam kung magwo-work siya. Nagkamali pa nga ako dito ng pagluto kasi inuna kong nilagay yung kamote, which is wag nyo pong gagayahin kasi makikita nyo sa mga susunod na video kung ano yung mangyayari kapag inuna nyo yung kamote. So nakakapanghinayang kasi inuna ko pa naman nilagay yung magagandang cut ng kamote at malalaki. So ito na nga, ito yung sinasabi ko na nagkamali ako kasi huli kong nilagay yung asukal and dahil nga sa naluto na yung kamote, hindi nadidikit yung asukal natin sa kamote. Ewan ko din kung saan ko nakuha yung idea na ganito na unahin yung kamote kaysa sa asukal. Kaya nag-struggle talaga ako dito kasi hindi dumikit yung asukal sa kamote. O ayan no, diba? Parang medyo nasunog na yung asukal at hindi pa rin siya dumikit. Kaya wag nyo po itong gagayahin yung step na to. At dahil nga failed yung aking unang try ng kamote Q, nagtry ako ng pangalawang method kung paano mag-kamote Q. Sa ginawa ko, parang nahihiya akong ipakain to sa mga Indian family ko kasi baka isipin nila na ganito ba yung kamote Q na sinasabi nyo? Bakit parang nakapatong lang yung asukal? O tingnan nyo, di ba ang pangit niya? Pero ganun pa man, kinain ko pa din siya guys kasi nga sayang naman. So ito na nga yung sinasabi ko sa inyo na pangalawang method ng pagluto ng kamote Q. So inuna ko na ilagay yung sugar niya. Antayin nyo lang mag-melt yung sugar, yung umibabaw siya sa oil bago nyo ilagay yung kamote. So medyo matagal nga umibabaw yung sugar niya kasi madami yata yung sugar na nilagay ko. Pero huwag kayong mag-alala dahil ito ay magwo-work naman. So nilagay ko na nga dito yung ating kamote Q for the second time around and hoping na maging successful yung ating kamote Q. Ayan, so feeling ko nag-work naman yung ating second method kasi dumidikit na yung sugar sa ating kamote Q. Kaya lang nakakapanghinayang, maliliit na lang yung natira sa kamote. Maganda sana yung malalaki. So ito na nga yung unang ginawa ko. Nilagay ko na siya sa stick pero ang pangit kasi nakapatong lang yung asukal. Kahit na failed yung unang gawa natin ng kamote Q, minabuti ko pa din na ilagay siya sa stick para naman may presentation pa rin tayo. And alam nyo ba na sabi ni Gaurav, nung tinikman niya to, mas nagustuhan niya yung ganito kasi nga hindi masyadong matamis.
Kasi mostly more kamote lang yung nakakain dito at less lang yung asukal. Ang importante na solve yung ating crave sa kamote Q kasi kahit papano lasang kamote Q naman talaga siya. Medyo hindi nga lang maganda yung itsura niya kasi kakaiba. Pero dito sa pangalawa, sobrang tuwang-tuwa ako dahil nag-work talaga siya. O tingnan nyo naman yung pangalawang gawa ko, diba?
Ito yung pinakauna, hindi siya dumikit yung sugar. Ito yung pangalawa. O, diba? Gondo. So, nandito na si Dudong. Come. And you have to taste.
Okay. It's banana?
Kamote, it's uh, sweet potato. Is it okay?
Mm-hmm.
Tasty? But it's really nice, no? Mm-hmm. Yeah. You have to do like this. It's famous in Philippines, like, you know. Mm. This is five, ah, maybe ten pesos per stick.
Oh.
Yeah. So, ito na lang natira, guys. Nakain namin yung iba.
So ito na nga, tinusok ko na din siya sa steak and patitikimin na natin yung ating Indian family. So unahin na natin si Harshi, kagagaling lang niya sa school.
This is
This is made with potato, right?
kamote Q. No, it's not potato. Oh, it's a Filipino snack.
Yeah. Is it sweet?
Now try. Just taste so that you will know.
<laughs> Mixed, mixed flavor.
<laughs> What makes mixed flavor?
Like kind of fried and something sweet.
Okay. Kali. <laughs> And then, let, let's also try Riyansh when he arrives.
Okay.
After nga ng pagluluto natin ng kamote Q, of course, may natira pa akong tatlong mangga galing Mumbai and nakita nyo yung aking soy sauce, Silver Swan, galing Pinas yan. Kasi iba yung soy sauce nila dito sa India, guys. Sobrang malapot and hindi siya masarap pang sausawan. Kaya my friend na napunta ng Pilipinas, nagpadala ako sa kanya ng soy sauce para naman masarap yung kain natin. And dahil nga itong mangga na to ay galing pa sa Mumbai and medyo ilang araw na din siya, minabuti ko na lang na kainin na lahat kasi kaysa naman masira or manuyot yung mangga natin. And tingnan nyo naman yung soy sauce, diba? Perfect para sa aking mangga. And nilagyan ko pala din siya ng um, vinegar kasi dapat vinegar and soy sauce magkasama, pati sili. Ayan. Ilang buwan din akong nag-crave ng mangga at buti na lang talaga nung pumunta kami ng Mumbai, inakakita ako ng mangga. Kaya naman, Tuwang-tuwa ako at nakakain ako doon at nung umuwi kami dito sa Hisar, pinadalhan din ako ni Sisterino. Kaya naman, tuloy-tuloy yung pagkain natin ng mangga dito sa Hisar. Malapit na ngang matapos yung winter season dito sa India and papasok na yung autumn. And then after ng autumn, mag-spring na siya and then summer. And then sa summer pala ako manganganak, kaya sobrang excited ako at the same time parang kinakabahan. We're praying and hoping na maging normal yung delivery ko kasi hindi biro yung C S, diba? And ngayon, nag-start na akong mag-yoga uh, every day, at least thirty to one hour. And then maybe some other time, pakita ko sa inyo kung paano ako mag-yoga.